Isa na sa pinakaaasam ng mga mag-asawa, lalong-lalo na kapag bagong kasal pa lang, eh yung blessing ni Lord. Tama lang naman asamin ito dahil ang totoo, ang pagpasok sa buhay may asawa ay isang malaking desisyon. Isipin mo nga naman, iiwan mo ang kaayusan ng buhay kasama ang pamilya mo para sumama sa isang taong hindi mo pa alam kung magiging matibay na sandigan mo. O baka naman sabihin ng iba eh, sino bang nagsabi sa'yo na maayos ang pamilya ko? O meron naman talaga magulong pamilya, pero kahit papaano, eh kabisado mo na sila. Yung sinasabi ng iba na kapag mag-aasawa daw, eh lalagay ka na sa magulo. Minsan biro pero may halong katotohanan, di ba? May mga tao kasi na kung tutuusin, eh maayos naman ang buhay at marahil ay wala naman talaga o wala pa namang balak mag-asawa kaso nape-pressure dahil sa iba. Kaya yung iba tuloy papasok sa pag-aasawa sa pag-aakala na ito ay isang goal na dapat ma-achieve kahit na hindi naman pinag-iisipan o inaalam kung handa na ba talaga siya. Ang masaklap, yun bang duda ka na nga kung dapat bang i-bless ang marriage nyo tapos inaasahan mo pa ang pagpapala ng Diyos. Kung gusto mo talaga ang blessing ni Lord sa marriage, ito ang ilan sa dapat mong malaman. Una, ang Diyos ang may akda ng marriage at nais niya talagang pagpalain ang mga marriage natin. Pangalawa, sumusunod ba kayo sa alituntunin ng Diyos kagaya ng sinasaad sa Biblia? Parang manual yan ng gamit kapag ka hindi mo sinunod tapos umaasa ka na gagana ng tama, malabo yun. Pangatlo, kasali ba ang Diyos sa relationship nyo? Baka naman sinasali lang ang Diyos pag may pangangailangan o kaya naman ay gusto lang isali ang Diyos para pagpalain ang plano nyo at hindi para tuparin ang plano niya. Ang sabi ng Bible, kaya kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayong mga babae, igalang nyo ang inyong asawa. Ang landas ng pagpapala sa pagsasama ay ang landas ng pagsunod. Maliwanag ang pamantayan ng Diyos sa Biblia, kaya hindi pwedeng gusto mong pagpalain ang marriage nyo, tapos hindi naman inaalam ang nais ng Diyos para sa inyo. Ang landas ng pagpapala sa pagsasama ay landas ng pagtupad sa responsibilidad. Responsibilidad. Mabigat na salita ang ibig sabihin ay merong panahon na gusto mong gawin ang dapat at meron ding panahon na parang ayaw mo pero dapat mo pa din gawin kasi nga responsibilidad. Maaari ka pa ding lumapit sa Diyos para ang pagpapala niya ay maranasan sa buhay ninyo bilang mag-asawa. Pero laging tandaan na ang pagsunod at pagganap ng responsibilidad ang bahagi natin para tayo naman ay pagpalain. Kung may pinagdadaanan kayong mag-asawa, may pag-asa. Basta ang Diyos ay lagi ninyong kasama. Lagi niyang ilalagay sa alaala at, siyempre, asa ka pa.